Pinalipad niya ang mga ibon upang hanapin ang ahas. Napuna niya na mas naging mabilis ang mga ibon. Walang ano-ano isang kaguluhan ang naganap. Tumatakbo ang dalawang dalaga habang hinahabol ng mga halimaw. Napagtanto ni Yu Haiyu na attracted ang mga halimaw sa kanya dahil sa kanyang ganda. Hindi niya hahayaan na kainin siya nga mga ito. Mabilis naman pinrote ng fox at ibon ang dalawang dalaga. Inatake naman ng puno ang mga halimaw at itinali sa sanga nito. Nagdesisyon siya na panatilihing buhay ang iba at gawing kakampi rin o alaga. Nalipat ang atensyon niya sa dalawang dalaga na walang malay. Naisip niya na kung papatayin niya ang mga ito ay baka atakihin siya ng mga tao. Ipinakilala niya ang sarili sa dalawa bilang kanilang ama na namayapa. Hindi sila agad naniwala. Tinanong ng nakakabatang kapatid kung ano ang sikreto niya na tanging ama lamang niya ang nakakaalam. Sinabi ng puno na crush nito si Ernui. Salamat sa screen stat at nalaman ng puno ang sikreto. Agad naman siya pinaniwalaan ng mga ito. Sinabi ng dalaga na dahil sa misteryosong element sa hangin na kung tawagin ay spiritual energy, lahat ng nilalang sa mundo ay nagsimulang mag-evolve. Kailangan ni Yu Haiyu na palakasin ang kanyang ugat at paamuhan ang mga halimaw na hindi niya pinatay. Binuksan muna niya ang kanyang status window. Sinimulan niya ang pag-enhance sa kanyang kapangyarihan. Inutusan niya ang Red Fox na samahan ang mga dalaga pauwi at nang makapag-focus na siya sa kanyang pagpapalakas. Mas malakas na siya ngayon dahil may bago na siyang teknik, effects at ang ugat niya ay palaki at palalim ng palalim sa lupa hanggang umabot sa underground river na puno ng spiritual energy na ikinasaya niya. Bumalik na ang mga ibon mula sa paghahanap sa War Axe Snake pero wala silang nakita. Gamit ang dahas sinubukan nito paamuhin ang mga halimaw. Naawa ang dalawa nitong anak-anakan at ginamot ang mga halimaw. Nakita ito ng puno at naisip na magpahinga muna dahil mukhang sumobra na siya. Isang anino ng ahas na may masamang balak ang nakakubli sa dilim. Kalahating buwan na ang lumipas mula nang makilala ng dalawang dalaga ang puno na si Yu Haiyu. Bumalik ulit ang dalawa para bisitahin ang kanilang ama. Gaya ng dati, ang Red Fox ang tagahatid sa kanila papunta sa puno. Sa gitna ng kanilang paglalakbay, bigla nagpakita ang War Axe Snake at nagpakawala ng malakas na atake. Samantala si Yu Haiyu ay abala sa paghuhord ng points sa pagpatay sa mga bubuyog sa paligid niya. Salamat rin sa kanyang mga kampon at alaga dahil nakaipon siya ng napakalaking puntos at nakapagdesisyon na palakasin ng ugat niya sa level two kahit na nagkakahalaga ito ng one hundred points. Nag-transform ulit ang kanyang ugat at napakalaki ng pinagbago nito. Sinubukan niya gamitin ito sa isang atake at napasabi na mala-impyerno ang epekto nito. Naisip niya bigla kung bakit ang tagal ng Red Fox eh hindi naman malayo ang kinaroroonan niya. Sa kabilang banda, ang War Axe Snake ay makikita na nababalot ng tumutulong dugo. Nag-alala ang puno sa Red Fox at sa dalawang dalaga, inutusan niya ang Falcon na hanapin sila.
Walang ano-ano dumating ang Red Fox na naghihingalo at natumba. Agad niya ito ginamot gamit ang dagta niya. Tinanong niya ito kung bakit siya lang mag-isa at nasaan ang dalawang dalaga. Sa di kalayuan nakita nito ang ahas na nakangisi habang pinaglalaroan ang parang wala ng buhay na katawan ni Silo Ling. Sa sobrang galit ginamit niya ang pinakamalakas niya na ugat, umatake siya at binangga ang katawan ng ahas. Tumakas. Alam ng ahas na napakaliit ng chance niya manalo kaya dali-dali itong tumakas. Binigyan ni Yu Hayu ng dagta si Ling at life essence ngunit di ito tumalab. Kahit inubos na nito lahat ng points niya di pa rin ito gumising. At ang kapatid nito na si Zio King ay hindi rin mahanap. Na-sense ni Yu Hayu na ito ay nasa village at ginagamot pero ito'y nasa kritikal na lagay. Nang marinig ito mula sa Falcon, si Yu Hayu kasama ang kanyang mga beast at monsters ay galit na galit at naghanda sa paghihiganti sa ahas. Lahat ng alaga ng puno ay nagtipon at kinambihan ang War Axe Snake. Kahit napakalayo ng agwat ng kapangyarihan nila sa ahas, patuloy pa rin sila sa pag-atake kahit sugatan at nagkabali-bali. Patuloy pa rin sila sa pag-abante at pag-atake para maghigante pero talagang napakalakas ng ahas. Biglang hinarap ng fox ang ahas at agad sinunggaban ang ahas at hindi na inisip pa ang buhay nito. Naramdaman ng ahas ang matinding galit ng fox na gustong-gusto siya nito patayin. Nagsimula maglaban ang dalawa. Inatake nila ang isa't isa ng paulit-ulit. Parehong nakatanggap ng damage ang dalawa. Ang Falcon rin ay sumali. Kasama ang Red Fox sila lahat ay umatake sa ahas habang isinisigaw na ibalik ang buhay ng dalawa. Ginamit ng Falcon ang self-sacrificing na atake, Bullet Eye, na kung saan ang kanilang bilis ay hihigit pa sa kakayanin ng kanilang katawan. Pagkatapos ng atake, dali siyang nahuli ng puno at inatake ng napakalakas. Binalibag niya ang ahas sa lupa at tumapon ng napakalakas at tuluyang namatay. Nakita ng mga nakasurvive na alaga ang kalunos-lunos na kamatayan ng ahas. Hindi pa rin ito tinigilan ng puno sa pag-atake dahil wala daw ito karapatan magpahinga. Umiyak ang puno at mga alaga nito dahil naipaghiganti na nila ang buhay ng dalawa na si Silo Ling at Zio King. Sa mundong saan ang mahihina ay kinakain ng mga malalakas, ang buhay ng dalawa ay magiging mite ng paglakas pa nila at magpatuloy.